Ako po si Maria Cristina M. De La Cruz. Ang pangalan po ng anak ko, Maria Sophia De La Cruz. Ang journey po niya nung nag-start po kami na bone marrow po siya ng AML, acute myeloid leukemia, na pang-adult na po, hindi po siya pang-bata.
Sabi niya, "Uy, punta tayo kay Camille Villar." Pwede pala, siyempre nagtaka ko, pwede pala yung gano'n na may mga tao pa rin palang gustong tumulong. Yung anak mo, may sakit na malubha. Parang yung time na po yun, guguho yung mundo mo na hindi mo malaman kung paano ka uuwi. Maraming maraming salamat po kasi binigay kayo ng Panginoon na makatulong sa mga tulad namin, kung di man sa mga cancer patient. Marami din po ako naririnig na natutulungan nyo.